Hello po, ma'am.
Hello po. Cheryl Lipay po.
Taga saan po kayo, ma'am?
Taga Arsenio Herrera, Tondo, Manila po.
Ma'am, ano po yung name ng store niyo?
Aki Iya Kids Art and Toys.
Pwede niyo po bang sabihin kung ano-ano yung mga tinitinda niyo?
Mga laruan po, pop it, tapos yung mga naglalight po na toy, tapos mga bubbles po, tapos mga gun na may ilaw, tapos may mga sword po. Main po to mga arts po, pwede po silang mag-paint po dito sa may table po namin.
Ma'am, kamusta naman po yung negosyo niyo ngayong pandemya?
Sa ngayon po, mahirap, pero nakakaano naman po, nakaka-survive dahil po sa tulong na rin na pinagbigyan po kami na makapwesto dito, lalong-lalo na po kay Mayor Isko Moreno. Sa inyo po, kung gusto nyo pong pumasyal sa Mehan Garden, pasyal po kayo sa store namin sa Aki and Iya Kids Arts and Toys. Araw-araw po kami nakapwesto dito. Baka po gusto nyo bumisit para makita nyo po yung mga paninda namin. Maraming salamat po. God bless. Maraming salamat po, Mayor, sa binigay nyo po na ano sa amin, na opportunity na makapwesto po dito sa Mehan Garden. Napakalaking tulong po nito sa amin para po makaahon po kami sa ngayong pandemic po na nahirapan po kami sa trabaho po namin. Binigyan niyo po kami ng pagkakataon na bumangon muli. Maraming salamat po.
Hello po, Nay.
Hello.
Nay, pwede po ba malaman ano po pangalan niyo?
Del.
Nay, taga saan po kayo?
Tondo.
Nay, ano po pangalan ng store niyo dito?
Ay, On the Go.
Ano pong tinitinda niyo, Nay?
Ano po, mga waffles, tsaka banana crepe at tsaka mango. Tsaka mga drinks lang.
Kamusta naman po, Nay, ngayong pandemya?
Medyo mahirap kasi maraming pagbabago. Medyo ano ang buhay namin. Sobrang ang layo ng pinagkaiba nung dati.
Pero kaya naman, Nay.
Kakayanin. <laughs> Kasi kailangan dahil may mga estudyante ako.
Kamusta naman na yung kita nyo dito?
Minsan, pag araw ng Sabado at Linggo, na araw ng pasyal, kumikita naman. Pero pag kayong tulad ngayon, Lunes, kasi pang 3 days pa lang namin, mahina po. Iniimbitahan ko po yung mga, kung sino man makakakita, meron po kaming waffles na may mga flavor, tapos meron kaming crepe, banana and mango, tapos meron kaming ano, ayan. Ay. <laughs> Mayor, Yorme, sana makamit mo yung ano. <laughs> Good luck po sa takbo mo. Hindi ka po namin pababayaan. <laughs>
Ako po si Flora David na nagtitinda po ng goto dito po sa Mayan Garden. Nagpapasalamat po ako kay Yorme. Binigyan niya po kami ng priority na makapagtinda rito. Maraming salamat po, Yorme. Napakabait niyo po. Sana po malampasan po yung pandemic.
Opo, ako po ay nagtitinda ng sinangag na may Spam at saka may mga herbs. Ang chicken ko po ay chicken tender na walang balat. Ito po inspired by Mediterranean spices and herbs. It has yogurt, so it's healthy. And it's delicious, I tell you. Ang negosyo po namin ay masyadong natamaan ng pandemya, pero hindi po namin pinabayaan ang aming mga tauhan. Nagbibigay po kami ng aid. Yung pong natatanggap kong aid sa Manila City Hall linggo-linggo na box na may picture po ako at yung mga insure ay binibigay ko po sa mga tauhan ko. Ang masakit lang po, dahil po sa senior na ako, hindi po ako nakakalabas. Limited po ang aming kilos at kahit na po nagluluwag, dahil po napakarami kaming kamag-anak ng asawa ko at ako na kinuha ng COVID, ako po ay ingat na ingat. Sumunod po ako sa protocol. Maraming salamat po sa bakuna ng Pfizer ng Maynila na nagkaroon po ako ng pagkakataong lumabas na medyo malakas-lakas ang loob. Iniimbita ko po ang mga tao na tikman ang luto ko dahil ito po ang aking kaligayahan. Wala po akong pakialam kung ako'y kumikita o hindi. Basta ang gusto ko po sa aking recipe at ang aking itong kaligayahan, makakain ng mga ordinaryong tao sa halagang 100 piso. May kanin, may ulam, may libre pa pong iced coffee. At ang mga tubig namin ay distilled. I love Mayor Isko. I love all the people of the city government of Manila, especially those workers, those health workers, na kahit po umuulan, may baha na, nag-i-injection pa po.
I'm very grateful for the Philippines, especially my barangay, because they really take good care of us living that area. Then I found out it's Isko Moreno.
I have not met the mayor. Is there a mayor?
Yes.
I have not met him, but I see in the TV, good-looking guy.
<laughs>
Di ba?
If given a chance, Mommy, would you like to meet him?
It'll be an honor if I can. But if not, I understand he's a busy man.
What would you like to say to him, ma'am, if ever you're going to meet him, if given a chance?
I say you're doing a good job and I'm very proud of you. I hear so many good things about him.
Now we're here in Mayan Garden. How's your experience po?
Very good. I've never seen a very beautiful setup. People are very friendly. You can walk around. They're very welcoming. Overall, they're very good, the Filipino people.
So you're having a good time here in the Philippines, of course.
Very much, You know, that's my second home.
Wave at the camera.
Hi. Hi, good people of the Philippines. I love you very much.
Okay.